Kasama rin sa mga tinamaan ng six point nine magnitude na lindol sa Cebu ang ilang miyembro ng P N P. Ayon sa datos, apektado ang higit tatlumpung mga pulis at kanilang pamilya. Narito ang balita ni Paul Montibon.
Ayon sa ulat ng Philippine National Police, kabilang sa mga naapektuhan ng six point nine magnitude na lindol sa Cebu ang tatlumpu't anim na police personnel at kanilang pamilya. Pahayag ni Directorate for Police Community Relations Deputy Director Brigadier General Antonio Maralag, agad nang nagpaabot ng tulong ang P N P sa mga apektadong tauhan. Pinag-aaralan na rin ang pagbibigay ng leave sa mga pulis na ito upang matutukan ang kanilang pamilya kasabay ng pagpapatuloy ng operasyon ng kapulisan. Wala naman daw problema kung papayagang mag-leave ang mga ito dahil may sapat pa naman silang puwersa para tumulong at rumisponde sa mga biktima ng kalamidad. Sa ngayon, mahigit dalawang libong pulis na ang ipinakalat sa Cebu para sa rescue at relief operations. Nangako rin ang National Headquarters ng dagdag na puwersa mula sa ibang rehiyon bukod pa sa augmentation ng Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, S M N I News.